Time to say goodbye na naman sa mga puppies ni Achichi. Grabe, naubos na talaga sila. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
For today's
Video ay walang magbabantay sa ating pack members at nag-iisa-isa si Kuya Edmar nyo na naglilinis sa mansyon. Si Kuya Jomar nyo kasi medyo napa-party nga siya last night dahil nga po parang pa-New Year celebration ng kanyang barkada, kaya naman wala siya ngayong umaga.
si Kuya Si Kuya
Kuya Sermer nyo naman may reunion ng family niya, kaya naman ang ending hayan mag-isa si Kuya Edmar nyo at si Mother yung tagabantay dito sa pack members natin sa labas.
Pero wala lang
Din naman yan sa ating pack members at enjoy na enjoy pa nga nila na naandito ang kanilang mother kasi kahit papaano ay nakukulit-kulit nila ang mother nila.
Yun nga lang
Guys, may balita ako sa inyo kasi alam nyo ba, etong si Sassy, kung makikita nyo siya dyan, sobrang malikot siya dyan at larong-laro.
si Sassy nga
Pala siya yung galing Baguio na kapatid ni Shakira at ayan siya guys, yung dark na dark na chocolate na yan na parang wala talagang ibang kulay sa face kundi dark red lang. Yan po si Sassy.
sobrang
Sigla niya guys, pero nakitaan nga siya ni mother na yung pupo niya ay mayroong dugo. Kaya naman sobrang natakot din agad si mother, lalo na nga at kailan lang nawala sa atin ang ating cyber.
go.
Kaya naman binigyan agad siya ni mother ng gamot.
Di na rin
Naman ito yung first time na nangyari sa atin na nakitaan natin ng dugo sa pupo ang ating pack members. Kaya naman alam na rin ni mother yung gamot na ibibigay. Syempre nag-consult rin naman siya syempre sa ating vet.
at
Syempre observe pa rin natin si Sassy kung dadami pa ba yung dugo or tatae pa ba siya ng may dugo. Kapag talagang nangyari pa yun, saka pa natin siya dadalhin sa vet.
dahil eto nga
Siya guys, kita nyo super sigla rin naman niya at talagang mula paglabas hanggang pagpasok, todo pangangagat siya at pangungulit sa kanya mga kasamahan. Hindi pa natin siya nakikitaan talaga ng pagiging malungkot or ng pagkatamad kumain.
mahan.
Kaya naman sa ngayon, observe, observe pa tayo.
Siya na rin
Nga pala ngayon ang number 1 bully sa ating pack member. Sila nitong si Blue ang number 1 na makukulit habang kalmado yung iba. Diyos ko, silang dalawang malaipo-ipo. Pero normal lang din naman yan dahil nga ang dalawang yan ang talagang pinakabata sa atin. Si Shakira naman talagang napaka-behave lang lagi.
anyway,
So magpasok naman na ang ating pack members ay heto, nag-umpisa naman na si Kuya Edmar nyo na buuin itong isang cage natin dito.
natapos na rin
Nga pala si Kuya Edmar nyo nito na magpakain sa ating pack members. Yes guys, siya talaga ang gumawa lahat today.
paalis
Naman na siya ngayon, tapos isasama nga niya ang dalawang puppies ni Achichi. Papunta sila doon kay Nariza and sa taga kay Nariza yung mag-a-adopt ng puppies ni Achichi. Kaya naman heto, gumawa na si Kuya ng cage dyan.
kaya
At kung maalala nyo, tatlo na lang yung puppies ni Achichi. Tapos dalawa yung dadalhin niya. Kaya naman ang matitira na lang sa atin ay isa.
after nga
Mapunas-punasan ni Kuya yung cage na yan. Ayan, iniakyat na rin naman niya dito sa sasakyan na dadalhin nila.
syempre
Dito sila sa loob dahil nga expander yung dala. At syempre kailangan naka-aircon na rin sila. Pero siguradong mahihilo ang dalawa ngayon.
which is very
Very usual naman dahil nga syempre never pa naman sila nakabiyahe. Palagi lang nandito sa loob ng mansyon.
maya-maya
Pa nagpaalam na rin nga itong mga to dito sa isang nilang maiiwan at pati na rin nga dito kay Achichi. Wala pa naman din silang kaalam-alam talaga kung anong mangyayari sa kanila at hindi nila kaalam na talagang sila ay mapapahiwalay na sa kanilang ina.
wala pero
Gaya nga ng palagi ko sinasabi sa inyo, ganyan talaga ang buhay ng mga puppies or ng mga doggies. Talagang madalas nagkakahiwa-hiwalay sila magkakapamilya. Sa pack members natin, yung iba nila mga family members ay hindi na lang talaga nila masyadong kilala.
kaya nga
Not Unless magkakasabay silang lumaki.
Kahit
nga si Brindel, napahiwalay lang siya ngayon kay Mama Dog, ay never na ulit siyang nakilala ni Mama Dog. Tinatahulan pa nga siya ni Mama Dog kapag nakikita siya.
Anyways,
ayan na nga, pinasok na rin yung pangalawa pang puppy na dadalhin at ayan, medyo takot na nga sila dyan. Dahil nga syempre ngayon lang din ulit sila nakatapak sa ganitong cage.
Update na lang rin nga namin kayo sa pupuntahan nilang family.